Yan, ako naman po ngayon ang maglalaba.
Pwe! Hindi nga!
Eh, sa ngayon magbabanlaw na ako. Ito po ang aking paraan para magbanlaw. Paano magbanlaw ng labahan.
Nice.
Kasi puro kumot po yan. Tsaka mas mabilis pong trabaho ang pagbabanlaw sa washing machine kumpara sa ilalagay sa planggana. Mas magastos sa tubig yan. Yan ang tips ko para sa mga nagbabanlaw ng damit, sa mga nanay na babanlaw. Yan, imimekos-mekos natin yan para mas mabilis. Unang banlaw pa lang yan. Ito po yung natapos. Yan. Oh, malinis yan. May pangalawa pa yan, pangalawang batch pa yan. May mekos-mekos natin yan. Kasi, para mas mabilis at makapag-manicure pa yung mga ibang nanay. Ito lang ang aking tips para sa pagbabanlaw ng damit. Gawin natin automatic ng ating washing machine. Tapos, habang umiikot yan, para siguradong malinis, napapalitan ng malinis, buksan natin to. Gawin natin automatic. Konti lang. Yan, yan. Tapos habang minimekos-mekos niya, inotornado! I-tornado!
Ito yan, tito ko na panot.
Tornado! Yan mga insan, ganyan maglaba mga itik. Oh. Di mabilis. Peace.